Yo, what's up guys, samahan niyo ako magbike ngayon. So yung ruta natin, San Franz, Barobo, Tulianga, tapos balik ulit tayo sa Awa, tapos uwi. Kibale yung kilometers nito is 160. So magiging basehan ko na lang yung Google Map kasi yung Strava ko hindi siya accurate. So see you guys, let's go! Ako nakapag-umpisa, medyo malayo-layo na rin ako. Tsaka huminto ako kasi lusong. Pero syudad yung hihintuan natin mamaya, medyo marami yun, di ko alam. Pero kita-kits guys, pagdating sa Awa. So ngayon naka 20 kilometers na nga ako. Medyo mainit. So kita-kits sa San Franz. Di ko alam kung ilang kilometro yon, pero doon yung stopover natin para magpahinga. Grabe yung init. Sana umulan. Yung kamay ko guys, oh. Oh. <laughs> Sunog na. Aray ko.
So yun guys, nakarating na nga ako sa San Franz. So may nakita lang akong buko kaya bumili ako. So maghahanap lang ako ng 7-Eleven dito.
San Franz.
So habang kumakain nga ako sa 7-Eleven, merong batang nagtanong sa akin about sa bisikleta kasi nagbibisikleta daw siya dati. So syempre yung pagkain ko, dalawa yung binili kong sandwich, kinain ko yung isa, binigay ko sa kanya kasi nga naawa rin ako. Ayoko rin naman magbigay ng pera kasi baka kung saan mapunta yung perang ibibigay ko.
Wala guys, may nakita ako.
At nakaalis na rin pala ako at may nakita akong puno dito.
Kasi napakalaki. Ano? Meron pa siyang mga kable oh. Nakahawak na kable doon. Solid. Solid ba? Solid nyo ba? Ano daw? Basta yan yun.
So pagkatapos ko umalis, dito na nga umulan.
Ngayon ka pa umulan. Kanina napakainit, di mo pinaulan. Ngayon, hapon na pinaulan mo. Ugags ka ba? Ha? Guys, may gintong semento. May truck ba sa likod guys? Tignan nyo nga. Meron ba? Ay, awa. Laki mo naman. Bike lang ako eh. Hindi mo inaano eh. Kupal ka. So, nandito na nga tayo sa D. Oh, sa C. C pala. D yung ruta natin pabalik. Pero sa C, ito yung Barobo. So, ito yung nakita kong malapit lang sa tabing ilog. Kaya, pinuntahan na natin. If you can see this, this water motherfuckers. Medyo parang paulan na yata eh. Medyo madilim na. <laughs> Ah, Napaka-solid, boss. Grabe, napakalawak. Hindi na ako magtatagal. Kailangan ko nang bumalik kasi baka abutin ako ng gabi. Tsaka mukhang hindi sumasang-ayon yung panahon sa atin kasi umaambon. Ah, hindi. Hindi pa umaambon, hindi pa umaambon, paambon pa lang. Kaya nakikita ko na yung senyales, oh, nandyan, oh. So guys, may nakita tayong ilog, ilog. Hindi ko alam, basta parang lawa siya, oh. Ano, pero nakapunta na ako dito dati. Hinto lang ako kasi gusto ko makita yung kondisyon ng tubig. Ganun. Okay. Dito tayo. Ganda ng kalsada. So, malapit na tayo matapos. Okay? Malapit na. Pinakita ko lang yung daan kasi napakaganda. Okay? Ito yung pinakamaganda, okay? Sa mga namamahala dito. Hindi kayo kurakot, okay? Lagi nyo tatandaan, hindi kayo kurakot. Pagpatuloy nyo lang yan. Love you. Okay. Tapos na natin yung D. Ang susunod naman ay letrang F. Letter F. So, condition pa naman yung bike natin, medyo madumi lang. Okay, condition pa yan guys. Kaya pa yan, kaya pa yan. Okay. Let's go. So medyo matarik dyan. Ito yung ruta sa letter F. So, tara. Lusubin na natin to guys. Ito yung video natin sa letter F. Okay. Ito na yata yung mga ahon-ahon. Banatan natin to. Okay. Huwag kayong mahiya. Ahon lang yan. Malakas ako eh. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Ginawang patag oh. Ayan oh. Hinto dito. Kasi napagod. Aray ko. Okay. <laughs> Pinagod ako dun ah. Pero at least sinaglit ko lang. So may nakita tayong ahon dun. Parang yan yata yung last na ahon eh. Kaya nag-record ako eh. Tignan natin. Pagdating dyan sa tuktok, kung nandyan na ba yung ano natin, yung last na ruta natin. Tignan natin.
Sana yan na. Buweset. Hindi pa pala.
So pagkatapos ko palang ahonin yung ahon na yon, sa pangalawang ahon, doon na pala yung mismo yung Awa.
Last 20 kilometers. Kakain muna tayo. So yun, natapos lang natin kumain, tapos natapos na natin yung F. So susunod, yung letter E. E. Yot. Pagabi na guys. Pagabi na, madilim na. Ayan o. Guys, nilabas ko na yung pinagbabawal na teknik. Pagabi na. Mukhang uulan pa yata. Okay guys, sa wakas nakauwi din tayo. Ginabi. Pero hindi kinapos. Yun lang yung mahalaga, okay? Ginabi. So kakatapos ko nga lang pala magbike kahapon. So, kung umabot kayo sa last part ng video na ito, maraming salamat sa inyo. Mabuhay ka nawa ng mahabang panahon ng gusto mo. Itang ingatan nawa ng Panginoon yung pamilya mo. God bless. God bless, okay? Pabukid.